Hello! Magandang umaga o kaya magandang hapon. Have a nice day sa inyong lahat. Dito sa kinatatayuan ko, dito sa labas ng aming bahay, dito sa garden, may ipapakita po ko sa inyo na prutas. Baka mayroon dito sa bakuran ninyo o kaya sa garden ninyo, baka pinuputol po ninyo ito. Malamang nakita ninyo po ito sa mga vlog, sa mga Facebook, sa mga YouTube channel, itong prutas na ito. Baka ang iba ay nag-aalangan na kumain nitong prutas na ito. Pero dito, may napansin ako na masarap siya, pero na-try ko na ito kainin. Bago nag-trending yun ng mga post at videos nila, ako kumakain na nito. At ito ang pinaka-source ng tubig nitong kahoy na ito. Actually, makanlong ito siya. Baka pamilyar kayo sa puno na tinatawag na tibig. Oo, tibig po siya. Ito po siya, oh. Yan. Ito sa likod ko, yan, tibig po siya. Ipapakita namin po sa inyo ano po yung tibig. Yan. Halika at tingnan natin. Yan. Ito po siya, oh. Yan. Ito po siya, para siyang mansanas. Pero kapag kuwan pala siya, pag hindi pa siya hinog, violet siya. Pero kapag huminog na siya, yan. Ito ay tinatawag na parang mansanas siya, na kulay siya. Kinakain ito, mga kaibigan, mga dito mga kadabarkads. Gusto ninyo, try natin kainin, ano. Actually, ang lasa nito ay masarap. Masarap pa siya sa aratiles. Tapos pag pinisil mo ito siya, pag binuka mo siya, mayroon ito siyang buto na maliliit. Tignan ninyo. Ah, may katas siya. Kaunti, ano, konting katas niya. Masarap. Masarap po siya. Ito po ang laman niya, oh. Pink siya. Masarap siya, masarap. Masarap siya kainin. Naninamnam. Depende sa mga variety na Na tibig. Mayroong kulay green. Tapos pag mahihinog siya, kulay orange. Masarap yun siya. Kaya pa tayo. Ito siya. Hindi ko siya pinuputol. Ito siya. Ay, hilaw-hilawin pa. Dami siyang hinog mga kaibigan. Ang dami siyang pag bumubunga. Yung hilaw pa. Hindi ko siya pinutol. Sa baba, ang daming bunga oh. Hindi tayo bababa, baka may ahas. Ito dito, may violet oh. Maliit pa. Nakaisa lang akong bunga. Walang hinog eh. Yung tibig dito. Maglalakad-lakad tayo mga kaibigan. May nakita ko doon tibig sa unahan. Itong variety na itong tibig na ito ay kulay green. Kulay green. Ito natatanaw ninyo, itong dinidevelop na subdivision. Kaya lang ay abandonado na. Tinataniman na. Doon sa tibig na kinuha na natin, doon ako nag-garden. Lakad-lakad tayo. Mainit ngayon, mainit. Dami dito mga ibon sa paligid namin.
Silipin natin kung may hinog na tibig. Masarap siya kainin, mga kaibigan, na tibig. Akala ko hindi ko ito hindi ko alam na prutas pala ito. Pero nung naitry ko ito kainin, masarap pala. Masarap. Kaya huwag kayo mag-alinlangan na kumain. Ito kulay green siya. Ang daming bunga. Oh. Ang daming bunga. Daming bunga. Mga hilaw pa. Yan. Ang daming bunga. Yan. Pero pag huminog siya, light siya, oh. Ito siya, oh. Oh, nahulog na nga, oh. Ito siya, oh. Kumuha tayo nito. Daming bunga. Yan, oh. Kumatas na siya, oh. Daming bunga. Kaya huwag ninyo putulin. Tibig. Ibang variety din ito. Na tibig na ito. Daming nagkahulog na, oh. Siyempre, ingat-ingat din pag may time kasi baka may ahas ay. Tuklaw tayo. Tapos ito, kinakain din ito ng paniki. Daming bunga sa taas. Hindi ko maabot. Ito, mga hinog na. Ano, daming bunga.
Iba lasa niya. Kuwan siya oh. Puti siya. Masarap. May isa dito na uri ng tibig. Iba naman ito siya na variety. Pag uminog dito siya, yan. Kita ninyo? Mga masyado nakikita din ano. Yan. Unagin natin. Ito, hinog na siya. Dalawang klase dito eh, na tibig. Matamis siya. Dami siyang mga buto. Dami mga buto. Actually ito, kinakain man ito ng mga ibon paggabi. Yung tinatawag na paniki, kinakain ito. Isa lang nakuha natin. Ay, dalawa pala ito na puno. Hindi ko siya pinuputol nito. Ito, mayroon pa isa. Yan. Iba siyang kulay. Marami nitong tibig sa amin, sa paligid. Na itry ko kasi ito na i-vlog para makita ninyo. Big tree ang tawag nito sa iba. O kaya tinatawag nila igos. Ito ang pinaka-source ng tubig. Kaya kung meron kayo nito sa bakuran, sa paligid ninyo, huwag ninyo putulin. Kasi ito ang pinaka-source ng tubig. Kasi doon sa amin sa labas, bukal ng tubig. Na presko. Garantisadong lasa. Tama lang ang tamis lang niya. Hindi masyado napakatamis. Hindi kaya makakalasa ng maasim. Hindi ka makakalasa ng parang maparat. Makatas siya at pag sininipsip-sip mo siya, masarap. Suwabe. I-try ninyo. Huwag kayo mag-alinlangan na kumain.
Masarap. Ito, dami ko nakuha oh, sa bulsa. Nilagay ko sa bulsa. Huwag ninyong putulin ang tibig. Labis na masustansya. Pwede siya sa mga diabetes. Kasi hindi siya matamis. Natural siya. Masarap siya. Habang tayo papauwi, kain-kain muna tayo ng tibig. Ito, painog pa lang ng tibig oh. Kunti pa lang katas niya. One time yung mga kaibigan ako, nagala na kumain. Kumuha ako at pinakain ko sa kanila. <laughs> Kumain ako. Tapos tulala sila kung bakit kumain ako. Kumain din sila, nasarapan din sila. <laughs> Naglagay sila sa silupin. Masarap. Pakipollow naman po ninyo ang pages ko para magbigay ng inspirasyon sa mga nanonood sa RJTV natin. Tinamaan ko dito tibig namin, tibig ko eh. Salamat po sa panonood po ninyo dito sa ating programa RJTV. May nakuha naman tayong na lesson tungkol sa prutas na tibig. Hindi lang pala source ng tubig. Bagkus ang tibig pala, prutas din na pwede ka na kainin. Hindi kasi nila alam Dito sa Pilipinas, may igos din. Itong tibig, ito ang igos. Igos ito. Kaya kung mayroon kayo nitong puno sa katabi sa bahay ninyo, sa parang ninyo, huwag ninyo putulin. Kasi yan ang sign na mayroong tubig. Kasi kung nalalason o kaya may lason itong tibig, bakit siya ay pag umaga may source siya ng tubig? Ito ang pinagkukunan ng tubig. Ibig sabihin, hindi siya lason. Kasi nanggagaling sa kanyang source ng tubig, may bukal. May bukal ng tubig. Hanggang dito na lang. Salamat po. Paki-like kung nagustuhan ninyo pang videos. Subscribe na din sa YouTube na channel natin. At mayroon din tayo sa Facebook, RJ TV. Nandiyan din ang description sa baba. Pwede nyo i-click. Salamat po.